Hello mga palangga, good morning. Dito kami ngayon sa kagubatan. <laughs> Pupunta kami ng ilog. Manunulya kami. Kukuha kami ng tulya. Ayan. Tapos dinala namin yung aming mga aso. Ayan. Kasi papaliguan din namin sila. Kasi lagi sila nakatali. Kaya first time kong pumunta dito sa likod namin. Doon, malapit lang yung ilog. Yan. So, yan. Kukuha din kami ng tulya kasi baka may makuhang tulya, sabi nila. Kaya mga bata, <laughs> mga bata yung kasama ko, yung mga pinsan ko. Kaya yan, ang init. Ayan, doon kami banda, doon kami galing. Hindi ako nakapag-start doon sa bahay kanina kasi hawak-hawak ko yung aso, hinihila ako. Hala, ang init, wala akong sombrero. Ayan. <laughs> Nagbitbitan sila ng mga ano, ng mga timba. Ito naman sa akin yung tabo na may sabon, saka yung pitchil. Ito. Yan. Pitchil lang yung akin kasi sabi ko baka hindi rin ako makakuha. Hindi ko alam kasi manulya. Tapos yung pinsan kong isa, may dala siyang ano, yung ano ng electric fan. Hala, may baka. Ay ko. Kaya try nating maghanap. Ayan. Naana ta diri sa kalibunan. <laughs> Ayun. Daghan kay siyag mga kuan. Uy, hala, unsa man ni? Hala, ngano ni? Uy, may dede, may ano, ay basura. Parang inanod siya ng baha. Kawawa naman. Yan. Parang maliit, maliit na kasi yung ilog dito sa amin. Hindi siya gaanong ano, hindi siya gaanong malapad. Dati kasi malapad to, sobrang lapad. Ngayon parang kumonti, parang lumiit siya. Yan, may kalsada din pala dun sa taas. Ayun. Ayan na sila. Gustong-gusto ng mga aso yung tubig. Na may kalabaw. May kalabaw! <laughs> Natatakot ako sa kalabaw. Baka, ano, tawag niya, baka manghabol ba? Yan, kay, nakakuha na ba ako ana sa una nga. Gukdon ko anang kalabaw. Ang karabaw! Ayan na, nato diri excited kay ko. Di man ko maligo, pero ay years na bi ako wala kaadtog ko. Hello! <laughs> Tabok-tabok sila. Ayan. Excited yung mga aso. Ala, kaingay nila, oh. Ayun. Ah, <laughs> excited sila. Ayan.
Ah! <laughs> Paa! Ayan. <laughs> Swimming, swimming, swimming.
Palit mo kasi.
Ayan. Uy, may tsinelas. Madami din ano tao. Naliligo sila. Naneng, dali mo dito na. <laughs> Gusto-gusto na Kikay.
Nagsisigay sila.
Asan tayo nguha tulya ngayon? Wala naman kaming nakuhang tulya, mga palangga. Wala naman palang tulya. Ayan, ang mga kasama ko, naglubog-lubog na lang sila. <laughs> Yung kasamang pinsan kong babae, umuwi na. Wala naman. Ayan. Ano lang yung nakaka-relax lang yung ano, yung tumambay dito sa tubig. <laughs> Yan. Aray. Ang sakit ng bato. Binibitbit ko yung tsinelas ko, oh. Saan? Ay, baka malalim yan, ah. Ayan. So, uwi na kami, mga palangga. Wala namang nakuhang tulya. Umikot pa kami doon. Pumunta kami doon sa dulo doon. Naglakad pa ako ng ilang ano. Wala pa rin. Ilang oras na kami dito. Magdadalawang oras na. Wala pang nakuha ang tulya. <laughs> Muntik pa kami hinabol nung ano. Ayun oh, yung kalabaw. Yun, yung dalawang babae. Ah, ikaw, asa yung tulya natin? Ha? Wala nang tayo nakuha na eh. Uwi na tayo. Ha? <laughs> Nauwi na yung aming dalawang aso. Tatlo pala yung isa na iwan. Kaya ayan. Wala naman nakuha ang tulya. Uwi na tayo.
Huwag ka dito!
Gusto ng bata yung ano, tubig. Ang init. Kaya nga. Dito kami dati eh. Si Kirby, tinatawid namin. Maliit pa lang. Dito kami nadaan. Diyan. Punta doon sa pukok. Doon yung bahay namin.
Aray ko, kinakamot ko lang yung ulo ko! Puta!
Problema mo. Uwi na tayo. Sa video.
Na, kapag Manila man dito kami, picture kami sa taas. Diba tayo? Sa ganda ng view.
Kaya nga. Lalo pag hapon.
Oo ah.
Yung timba ko, wala namang laman.
Cover photo ko dyan. Oh, umangat yung tubig dito.
<laughs> Yung timba ko walang laman. Wala naman nakuha ang tulya.
Hindi ko alam yun eh. Nakita ko lang, naglalakad.
Kaninang bahay yung bahay kubo din eh.
Wala pa ako. Kay Tita Aling po.
Yung aling.
Yung nagpe-pedicure po.
Ah.
Manicure.
Ang ganda kaya dyan, oh. Manirahan dyan na sa may ano. Tahimik. <sighs> Yan, wala nang araw. Uwian na. At ang init. <laughs> Ah, dami nating nakuha. Walang naiuwi. <laughs> Ayan. Ang ganda dito. Ang ganda dito sa hapon. Ayan. Ah, diba? Umuwing luhaan. Walang tulyang naiuwi. <laughs> Lagya. Nagpainit-init lang. Aray ko yung timba ko. Wala namang laman. May baka. Proud to be Philippines! Welcome to Nueva Ecija. Ayan, dito tayo sa Nueva Ecija. Ayan, uminit na naman. Uwi na tayo mga palangga. Wala naman kami nakuha tulya. Tara na. Bye everyone. Thank you guys for watching. This is Precious Honey saying I love you all and bye. See you next one. Bye.